Oh, hindi mo ako hinintay, sandali lang. Eh, tinawagan ako niya, yan, hintayin mo ako.
Ito kami ngayon sa sopas ng utang.
<laughs> Utang ba to? Pinapunta-punta ako dito, tapos utang rin pala.
Sabi niya, utangin niya yan, sa linggo yung bayad. Singilin mo na lang. <laughs>
Sabi niya, mamili daw ako ng gusto ko almusal eh. Sabi ko, maganda, maganda araw nito ah.
Oo,
Lugaw, maganda pa.
Lugaw?
Oo, lugaw, bitig. Oo, saan pa?
Oh. Wala kang sopas ngayon, tay?
Naubos eh.
Ubos na. Lugaw na lang.
Ni doktor eh.
Lugaw na lang.
Pumakyaw eh.
Magkano to sa lumpia?
10.
10. Saka dalawang lumpia na lang. Ito bayad ng lumpia. Oh. Bayadan ko yung lumpia. Yan, libre nila yan eh. <laughs> Pinapunta ko dito eh.
Oh, bilin nga yun.
Oh, no mo bilin. Pag sinuswerte ka nga naman, no?
Ano lang buhay, sorteran lang.
Binilin.
Minalas ka, di
Inaantay kita kagapon, yung utang sana ko sa'yo. <laughs> Hindi na pumasok. Mura ang ni.
Ano ni tatay doon?
Ha?
Hindi niya ako pinagawa dito. Niya, dito muna, may ginagawa ba yung tayo?
Ayun, sana all.
Tapos yung pintura, pero ano pa, pangit pa. Pangit naman ako.
Pintura? Nagpipintura kaya?
Hindi, gawa ko ng
Wala, natapon. Ako, kailangan dagdagan yan. <laughs>
Counter, gumawa ko ng counter. Tapos namin ni yan yan.
Sabit nyo naman ako sa mga racket nyo. Pagtapos ko dito, Biglaan lang.
Biglaan lang yun.
Wala eh, no? Ah, lugaw na lang din yung isa, kuya. Bayadan ko, magkano ba yung lugaw na yan?
35 to.
Wag na, lumpia na lang. <laughs> Hindi. Ano ako na, dagdagan ko na lang.
Sino ba?
Sa kasamahan ko, may sakit, kawawa naman.
Sino?
Si ano, si Kapid.
Pwede naman plain 20.
Oh, ganon? Kasi plain na lang.
Masakit?
Oh, may sakit. Kawawa. Kakainom.
Sakit sa ulo?
Sakit sa ulo. Si Adi doon parang espasol na ano ba tawag nito? Umano sa ano, lumangoy na sa Oo, sa tiles.
Tiles? Sa tiles?
Oo.
Plain na lang isa.
Ano siya eh, sa sobrang lasing, madaling araw na yata umuwi kagabi.
Ano lumabas sila? Ano sama yan? Kapit?
Hindi, kapatid niya yan.
Like?
Oo, tapos si Kwan, si Tolits, at saka yung isa pa. Lasing, yung maliit na labor din.
Si J.
<laughs> Ang ganda ng langoy ni Adi dun sa <laughs> nag-isisan ng tiles eh. <laughs> Parang espasol lang muna.
Mahirap pag lumabas sila.
Sa sobrang kasarapan.
Ayun, sana all, araw-araw may libreng ano, lugaw.
Hindi araw-araw na to.
Ah, araw-araw na to?
Hmm.
<laughs> Oh, okay ito. Dito na ako, di na ako alis sa inyo. <laughs> Kaya binayadan ko na yung isa, yung play na.
Oo.
Salamat po.
Sa inyo? Lugaw. Ano naman?
Andito po tayo ngayon sa Pasig kung saan tayo bumili ng lugaw. Ah, <laughs> nilibre pala. Nilibre ng lugaw kasama ang ating kabady. Ayan. Yeah, bodyguard ko yan. Laki katana. Ang pusa. Naantok pa. <laughs> Puyat. <laughs> Yung pusa, puyat. Pati pusa, puyat na ngayon. Ah.